Ayun, what's up mga kaobra, good afternoon. So ayun, uh, dito kami ngayon sa ano, spot. Yan. Uh, gagamit kami ngayon ng ano, magbabakra lang kami ngayon. Gamit namin yung isda lang na kabasi. Tapos tatalian lang namin bago ihagis para pahila. So
Dito sa Kuwait nagsimula ang lahat. Ako pala si Dodo at ito ang obra ko.
ayun, uh, yun ang kasama ko. Ayan. Yan o, si Trigger Bay. Yun, nakahagis na rin si Trigger Bay. Ayan o, bakra din o. Master! Kaway-kaway dyan o. Ayun o. Master Trigger Bay. Yun. Sigurado yan. Sana mabiyayaan kami ngayon. Yun, bakra-bakra lang, bakra. Medyo mahangin lang, medyo mahangin. Ayan, andito kami ngayon sa batuhan na bahagi. Ayun oh. So ito lang yung gamit namin oh. Yan. Ito, bakra. Yan. Tapos ayan oh, itong isda na to oh. Ayan. Mayroon na. Mayroon na ganitong isda. Tapos tatali lang natin sa buntot. Tatalian lang natin sa buntot. Yan, ganun lang. Oo. Yan, medyo tabing niya. So, pahagis na natin. Babad, babad. Babad natin ng konti at di makita. Yan.
So yun, abang-abang. Yun, yun ang isa. Nagtatali na na subor. Yung dalawang bakra. Ito isa, ito yung isa. Yan. So punta tayo dito kay Master Tiger Bay. Master, parang andyan yung alaga mo ah. Nagbabantay sa'yo.
Seryoso yung ginagawa ko, master.
Ha?
Seryoso.
<laughs> Tuwang-tuwa sila oh.
Mahirap kumpiyansahan niya, master.
Oo.
Talagang di ka patawarin yan.
Ayan oh.
Oo.
Tingnan mo naman si Master Tiger Bay pag mag ano.
Yan. Eh, ano lang.
Ayan oh. Oh.
Yan lang sigurado.
Tali-tali lang.
Parang sigurado ba?
Para sure ball ba? Ah, sige ba?
Uh, ah, parang sigurado ang isda.
Ayan oh.
Yan din ng ano. Ah, pang ano.
May pamato sa'yo, Master. Akin walang pamato.
Ah, may pamato.
Di meron ako doon, hindi ko nalagyan. Ayun.
Lagyan mo pamato kaya medyo ano eh. Medyo ma ano eh.
Ayos na ayos oh. Tingnan mo naman pagkagawa yan oh.
Yan. Eh, lagyan din pamato yan dahil
Oh. Good size talaga siya, Master, no? Tat tatlong daliri.
ma maalon eh. Medyo may ano tayo ngayon eh.
Yan.
Yan. Yan ah. Ito yung mag-ano tayo dyan.
Talian pa ulit yan sa may noo, sa may noo, sa may
Yan tayo yan, tali natin dito para uh, sigurado ang pakan.
Yan.
Makalo. Ayan.
Ganun yan pagtali.
Eh, taling ano lang yan, taling ano ba? Yan, taling karabaw, master.
Taling Boy Scout yan eh, Boy Scout.
Oh, basta ang importante matali.
Yan, ganyan ang tamang pagtali niyan mga kaobra.
Yan, ganun lang. Eh, kay kaobra ko lang ito nalalaman.
Oh. Yan. Oh.
<laughs> Sa, sa kanya ko lang ito nalalaman yung tali nan.
<laughs> Yung sinasabi ko eh. Eh, grabe.
Sa kanya ko lang ito nalalaman.
<laughs> Grabe naman yan si Master.
<laughs> Ginagaya ko lang siya.
Oh, yan, yan oh. Oh.
Ginagaya ko lang siya dahil malupit yan eh.
Yan, ito yan, hagis na yan.
Eh si Dodo Obra, malupit yan.
Hagis na yan. Hagis na yan, hagis na yan. Hagis na yan, oh. Yan, dito banda.
Ano tayo dito?
Ano?
Yan.
Ihagis.
Ito yung iba oh. Yan oh.
Huli.
Oh, galing maghagis yan oh. Oh, galing maghagis yan oh.
Oh, di ba?
Ah.
Tayo.
Grabe magpatiyok.
Kaya, kaya mga hagis na may ano.
Matindi yan. Maya maya yan. Sigurado na yan, master.
Eh,
Mabiyayaan tayo ngayon. Yon.
magkakaalaman yan mamaya.
<laughs> Oh, yun oh.
<laughs>
May isa pa oh. Oh, hindi pa na ako nahagis oh. Meron pang ilan na ba yung hagis niya?
Pag, pag tumuwid na yan,
Ay, dito.
hagis na yan siya.
Ito yung isa. Master. Ano to, master? Sir, yan?
Saan?
Ito, ito, ito.
Hindi.
Ah, hindi pala. Ah, ito pala. Nandito. Ano, may pangalan, oh. Ebidensya, oh. Trigger Bay.
Pwede ba yan?
Trigger Bay, oh. Grabe naman Trigger Bay. May pangalan, oh. So, yun. Saan pa yung isa? Ah, nandito. Yan. Oh. So, yan. Dito lang yan. Yan. Ang ganda ng mga bato. Sana, ano, mapapalain kami ngayon. <laughs> Trigger Bay, oh. Hindi, oh.
Ano?
Trigger Bay, oh. Grabe, oh. Yan, oh.
Eh, ano, sir?
Medyo malayo.
Ano?
Lapit mo pa, master. Grabe naman si master. Uy. Oh, grabe naman Master Trigger Bay, oh. <laughs> Oh, bro.
Oh, oh, lalo.
Oh, grabe naman yan, oh.
Huwag kang mabugasan yan natin, ha?
<laughs> Ay, oh, grabe, oh.
Dali agad siya.
Congrats, master. Congrats.
Ah, diba?
Bah. Panalo agad, master, ah. Grabe naman yan. Oh, Trigger Bay malakas. Trigger Bay lang malakas, oh. Oh. Pa natin at makita yung mukha. Baka mabugahan ba? Oh, oh, yan.
Mabuhan.
<laughs> Yun, thank you, thank you sa biyaya, oh.
Ah, dali siya.
Ah. Ayun, oh. Sinali na, oh. Wala ng ulo. Wala ng ulo. Ayaw na kumagat pag wala ng ulo. Kailangan ng palitan. Oh. Kailangan ng palitan. Mas Trigger Bay, oh. Nakadali na lang isa yan. Nakadali na isa na pusit. Ayun, oh. Hagis natin. Lagyan ng paghahagis, oh. Yan.
So yun mga kaobra, bali ano, medyo sumama yung ano, yung panahon, lumakas yung hangin. Tapos yung tubig eh, masyadong malabo. Kaya ano, wala nang kumakagat. Mabuti at uh, nakadali si Trigger Bay. Ito yung dali ng Trigger Bay oh. Yun oh. Isa lang, nabiyaya din ng isa. Pero grabe kasi yung ano, grabe yung panahon. Lakas ng ano, hangin, tapos ang labo ng tubig. Gatas yung tubig kaya wala. Kaya ayun. So yung kasama natin si Trigger Bay. Okay. Ligpit na kami at uwi na rin kasi wala eh. Medyo hindi tumama yung weather sa amin. Naging weather weather kami, naging bad weather ngayon, no? Kaya wala talaga kami ano, uh, dali ngayon, kaya hindi na kailangan patagalin. Kasi may pasok pa bukas. Kaya yon, salamat. Salamat sa biyaya. Kahit isa lang. Thank you for watching.